Ready, go! Oh, patupat guys. Oh, uh, pa-birthday ni Aling Marites. Wan, <serving> <serving> oh, tuloy laklak. Ramo na nang te, tanong mo di hahantay ng this display no maden. Mm. Agiwaras in rogi kon ta giwaras <laughs> <susur> ng <touring> uh, pa <laughs> Oh, pa-birthday na kini Lebe. Oh, ante, ramo na nyo mano uh, na imas mo lang <susur> atoy patupat ni Aling Marites tanuhan <susur> ko. Ibulong uh, tay di um, jayon tal-talo noon. Amoy wine, amoy plastaron. Alayawit na ka ng O, oh, na <tingnanay>, natin, patupat. O, <laughs> oh, nabungunti, bulong saba, ng patupat. O, ako ng uh, okay, oh, oh, uh, tapatupat, ante. Sarap na eh. O, oh. anak, oh, anak, kapigpig. O, rinugyanan ah, na, patupatan, guys. Ano, diba ba